What's up, mga idol? Pansinin nyo nga yung video ko, mga idol. Buong buo pa itong kalsada dito sa overview. Last October 10 na aerial drone shot ko ito. And then bago nangyari itong pagguho. Ito yung banda dito ang gumuho, mga idol. Bali pang anim na ano to siya, na kurbada. Sa video na ito, mga idol, makikita ninyo na intact pa talaga ang daan na ito. Hindi pa siya gumuho. At ipapakita ko rin sa inyo, mga idol, kung saan dumadaan ang mga riders. Dito siya dumadaan. Bali ginagawa to itong parang pansamantalang daan. Paalala ko lang sa mga gusto dumaan dito, dapat medyo may pagka-rider-rider din kayo kasi medyo matirik ang daan dito at saka kapag umuulan, medyo madulas. Kaya pag umuulan, huwag na kayong pumunta muna eh. Kung maganda naman ang panahon, baka kakayanin ninyo na dito dumaan. Pag motor lang. Pag sa mga sasakyan, huwag nyo na talagang asahan na makakadaan kayo talaga dito. Yun lang muna sa araw na ito, mga idol. Sa mga hindi pa nakapag-follow dyan, baka naman. Para sa susunod na update is updated na rin kayo, mga idol. Thank you. Paki-comment and like na rin.